Nakakidlat na utoy, nakulong. Tago si isa eh.
Nakakulong dalawa.
Utoy, kakidlat.
Ang lakas.
Woo! Lakas ang kidlat ay.
Ayan, saan ka Ngalan mo.
Utoy, <laughs> taguan ay.
Bigla.
Mga kainsan, katatapos lang ng napakalakas na ulan. Ah, ah, yan o biro mga kainsan. Yari po yung nara namin. Utol, ari ang nadali.
Wasak yan.
Ay, patay po, ari, ari mapapahapay po. Paano kaya yung ganda rin namatay? I, i ano pa sa D N R?
Ah, dinner yan. Ito ng ano, ano ay, tawag yun.
Apakalaki. Yan, ari mga kainsan, um, kitang-kita namin. Ay, ari.
Lagas.
Ah, pagkalakas.
Yari pati yung saging, ang lalim pantay ay.
Ay, lantay. Ay, um. Ari, ari, ay, ari, ay, ari, utol.
Yan na nga.
Ah, ah. Ah, mga kainsan, tinamaan ng kidlat.
Kidlat. Pagkalakas niya.
Dito po ay ano, sa marami pong tinatamaan ng kidlat pag nasa bukid po. Numinsan ay sa ano, Lucena ba o Tagkawayan? Parang Tagkawayan eh.
Hmm.
Ay, lanta na. Utol oh.
Lanta nga.
Ay, pag ari po may isang buwan, lanta po ari. Pagkakadami pa man din lukot sa taas.
Oo. Oh.
Ay ka utol.
Yari ay. Ang pare ah.
Yan, toy.
Uy! Uy!
Ayan ang pagkalakas. Aba.
Patay na yan.
Patay na ito na utol.
Hmm.
Napakalaking puno. Itong magandang ano utol. Bawal naman ata ito.
Nara yan ba?
Pwede itong gawing ano, salasit. Napakalaki.
Pagkalaki niya.
Alagapak ay.
Wala na yan. Isang linggo, lanta na yan.
Ba't siya tinatamaan dun? May tinamaan din. Patay yung malatubig.
Yung gawa ng ano yun ay.
Ano ka may ano dito kung magkuryente.
Awan. Pagkalaki pala niyan.
Ayan, ano pong tawag sa ganun? Halos ito pong lapit-lapit na ito. Malapit sa kubo. Halos tinatamaan. Ay, putoy utol. Pati ano, oh. Yan. Lumabas oh. Siguro nakuryente din yan eh. Hindi Mm.
Lalo. Nalaguplop.
Ah, mga kaisan, nagtatanim na po kami ng sitaw, hindi utoy. Buhay na yung isa, ano? Dalawang kilong pananim. Ah, ah. Kaya naman na utoy, ano? Umay na kaya tayo din pangunguha.
Mamumutit pagtitinor.
Maghapon na kayo diyan.
Hataw na yan.
Tatanim pa ako ng isang ano dun. Isang kilo pa uli utoy doon sa ibaba. Marami pa magkakapatid sinda, ano ah.
Dami pa.
Si paano to eh. Ikaw yung iyo kapatid mo. May may trabaho lahat ano to eh. Ba. Kaya nga sabi nagpapalawak ng halamanan para may trabaho lahat.
Hindi.
Ano to eh?
Mm-hmm.
Meron.
Magkano ka, utol? Kasya utoy ang pananim natin, utoy.
Kasa pa ho.
Ha?
Kasa pa ho.
Pakalakas ng ulan na yan, oh.
Ang lakas nga.
Ah, ah, tudong-tudo. Kasya pa, utoy.
Oo, meron pa ho doon.
Ay, ayos yan. Utoy. Ah, gara na po ng sitaw namin din, ninda, utoy. Pangalawang tanim na po rin ng sitaw. Quality. Utoy. Gara. Buskad ay. Gara utoy ng sitaw natin din eh. Utoy. Ah, gara na. Ah, magkapatid po. Nagtatanggal po ng sili. Walang huli pa na ano, utoy.
Wala ho ah.
Buhay na lahat. Ha? Ah, mga kaisan, tatali po tayo ng sitaw. Halika, tatanim lang po para diretso na po. Habang nagtatanim po, diretso na ang paglalagay po ng ganari. Para po, ano. Yari na utoy. Nadali na din ano. Ating tatalian na rin para ano-ano utoy. Para ba pagkakatanim natin, tatalian na ano. Para pag nakaligtaan ba. Parang kapusin din pala eh. Yung aking putol eh.
Nako, yun lang, hindi alam kung saan ang tapat. Yan na ho.
Yan na utoy. Basta pag-aplangan nila eh, bahala na sila. Ano utoy?
Itim.
Ang dami langgam ano.
Hmm.
Ay, sa ito yung kanya kadalang.
Ayos na ho yan.
Yung minsan ba madalang, ganda ano.
Hmm.
Pati ah, tinanggal yung una, matibay pa pala ito yung huli.
Yung huli yung gitna nga.
Hmm, tamo. Oh.
Hmm.
Hmm, daw. Ay, sa kabila.
Dati ito, kuha yung pinadun ito, meron pa dun ah.
Ay, meron pa po ba dun? Daw, kabila.
Pagkalakas ng ulan naman ah. Maganda pa ang sitaw eh. Maganda rin po pala ang sitaw mga kainsan eh. Ba? Hindi intindihin. Pagkabalag mo eh, yun ah.
Diretso na ho, ano.
Ba, wari kay isang buwang, isang buwat kalahati namimitas doon sa kabila eh.
Hmm.
Matagal din pala ang buhay nito.
Meron pa rin ho hanggang ngayon ah.
Napitas pa rin eh ano.
Hmm.
Ba. Nalibang po ako sa sitaw eh. Ayos po.
Ano po ba yung may naghahalaman pa?
Yun oh.
Sa looban.
Meron po. So, gano'n ka?
Diba?
Baling mo yan ah.
Hmm.
Wala pang natubo, nauna na ang balag ito eh.
Ayos yan. Tutubo na yan.
Abot na no ito eh.
Hindi. Hindi taas naman.
Ha?
Taas.
Napataas mamaya, ibababa yung iba.
Pataas na ako. Titing.
Yari na mga kaisan ng ibang sitaw, may tali na po. Yan. Patuloy po ang pagtatali eh. Gara na utoy, may tali na eh. Pagkata, pagkalipas po naman na rin sitaw. Ari naman kabila ang sisitawan po namin. Ari oh. Nakahanda na po lahat yan. Kaya naman sitaw.
Sila, sila. Ano? Bago na lang. Sama tayo.
Makawiti ba utoy?
Ay, sama.
Gara utoy.
Di ah. Pero patuyo.
Mag-aabuno po muna ako sa kabila po. Abono po ng tapog. Gawa ng maganda po at umulan. May may tubig iyon. Yan utol, kabuti. Yan ang pagkadami dito. Hindi na nangungusin na yung iba. Naduduak na daw. Ay, tamo ito nabubulok lang.
Oh, pagkadami ito din. Kapagkakapal. Ayan.
Yan. Yan utol, tamo.
Shades ah.
Oo.
Kanino yan? Yan utol oh.
Oo.
Kuhanin mo. Dali mo utol sa inyo.
Pang ulam.
Mga kahangga ko po din eh, naduduak na daw sila. Ang dami po ay. Utoy oh, dala sa inyo.
Hmm.
May sore eyes pa ay. Dahil ito eh.
Dami na dalhin ko nga eh.
Yan, dami na apakan mo na utol.
Ay!
Yan, dali mo na sa inyo. Naduduak na po yung mga kahangga ko.
Dami na.
Utol yun.
Ah, ako na.
Ha?
At hindi na sa ano.
Hmm.
Ano pa, dalhin, pauwi.
Ito utol oh. Yan. Ito Milky.
Mando yung boss, yung boss nila ang.
Malawak na mga kaisan ang na motor oh. Malawak na rin. Tayo po'y nagbisita din sa Ilaya mga kainsan. At aabunuhan ko naman po rin dapog. Pagkadalang ng tubo na rin aba.
Init.
Natuyo kaya utol.
Hmm.
Ha?
Ito yun.
Pero ari maganda pa pa rin eh.
Hmm.
Aabunuhan ko lang mga kainsan. Aabunuhan ko pong madali. Para po lumago ang palay. Kailangan po yung palay may abono ay hindi po mag-aani. Ah, maganda ito yung tubo. Eh, pero kasya na rin. Ano ano utol?
Ah, ah. Bulong fourteen ba yan? Complete.
fourteen.
Complete.
Oo.
Ay, rin eh. Bawas mo pa tayong tubig.
Ay, ayos na rin. Ay, yung isa lang.
Yung malaki. Mura ko tol.
Okay.
Diyan. Isang linggo ang kapal niyan.
Ha?
Isang linggo ito ito. Isang linggo ang kapal.
Hmm.
Hmm. Ano nga masaya? Ililiko.
Oo, tubig. Lalagyan ko po rin tubig.
Ah, mga kaisan. Si Utol po yun. Nag-aabono doon. Tayo po ay magpapalihis din sa kabila ng uh, tubig. At tara po yung nakakati na rin kabaak. Malaki po ang tubig din.
Yun po si Kuya. Ay, kaya naman pala ay. Ah, doon ko pala Utol papadaanin sa kabila. Malaki po palang tubig doon. Kailangan ipihing. Laki na natalon. Kauntian lang naman po.
Mga kaisan, ano muna, buko. Ang uhaw eh. Ah, tapos lang po natin mag-abuno. Ah, kasarapan oh. Ah.
Sabi ko sa iyo eh.
Mm.
Yun oh.
Ah. Ang sarap. Mm-mm. Tanggal ang U T I.
Yan po.
Okay po. Talagang pasal na.
Oo.
Yan mga kaisan, tayo naman po ay pakabila. Yari na po. Tapos na nating abunuhan. Yeah, yaring-yari na. Tayo naman po ay uh, magtatanim ng uh, sitaw po sa kabila. Sitaw.
Nasa Utol.